Hello guys! So welcome back to my channel. So ngayon may sasagutin tayong tanong dahil sa mga tropa nating mga gustong magpunta ng ibang bansa or magtrabaho. So yung tanong nila, nagpi-PM sila sa atin kung ano-ano nga ba yung requirements or kinakakailangan bago mag-apply papuntang ibang bansa. So unahan na agad natin guys with passport. So yung passport guys, online application po ang pagkuha ng passport. Kung kayo po ay mga nasa malayong lugar, meron naman po yung mga nag-a-assess ng pag-appoint ng passport. Kung kayo po ay medyo nahirapan, meron naman pong naglalakad nito guys. Kung gusto nyo mag-avail sa kanila, pwede naman po kayo mag-PM sa kanila. Hanapin nyo lang po sila guys sa Facebook. Marami po yan nagpo-post kung gusto nyo po magpalakad. So yung pangalawa natin guys na requirements is resume, updated resume or CV. So guys, ang pinaka-importante dito, pag gumawa tayo ng CV natin, kailangan pag naglagay tayo ng experience natin, ilagay natin yung job description natin. Kasi guys, pinaka-importante po pag gumawa kayo ng CV or resume is yung job description. Para pag nakita ni employer, ma-impress agad sila pag nag-apply kayo. So, yung susunod natin guys na requirements is pinaka-importante, pangalawa sa pinaka-importante guys, UMID ID. Kung kayo po ay walang UMID ID, pumunta po kayo ng SSS at mag-request ng certification na certified kayo na member ng SSS. Kung wala po kayong UMID ID guys, pwede po kayong pumunta sa kanila at mag-request ng SSS certification. So, yung pangtatlo natin guys na requirements, pang-apat is voter's ID. So, kung kayo po guys ay wala po kayong voter's ID, pwede naman po kayo pumunta sa pinakamalapit na Comelec sa inyo at mag-request kayo ng voter's certification guys. Ito po yung itsura ng voter's certification natin. Pumunta lang po kayo sa pinakamalapit na Comelec sa inyo at mag-request po kayo nun. So, yung susunod natin guys na requirements is PEOS. Ito po yung itsura ng PEOS guys. PEOS. Ayan. Paano gumawa ng PEOS guys? Pumunta lang kayo sa Google at hanapin ninyo, search ninyo yung peos.gov.ph. Mag-login kayo doon at answeran nyo lang guys, kasi yung itong PEOS guys, parang orientation siya para sa mga OFW na para maging certified kayo at maging aware sa mga rules and regulation para makapunta kayo ng ibang bansa. Kumbaga, ito yung ano nila na waiver. So parang waiver siya guys na parang nag-ano kayo, parang tawag doon, parang ano nga ba tawag doon?
Parang agreement siya at nag-a-agree kayo sa mga rules and regulation dito guys. So yung susunod natin na kailangan sa pag-apply is e-registration form. Yung e-registration form guys, ito po yung itsura niyan, e-registration form. Yung e-registration form guys, online din po ang paggawa nito. Paano gumawa ng e-registration form? Siyempre, hindi kayo makagawa ng e-registration form pag wala po kayo nitong PEOS. Kasi iisa lang po ang paglalagin nito guys, nitong PEOS at e-registration. At saka pag gumawa kayo guys ng e-registration, idagdag nyo doon sa likod sa identification, hanapin niyo doon kasi nakalagay naman yun doon sa baba. Yung ito guys, identification. Ilagay natin doon yung passport natin. Passport number at saka expiration date. Yung susunod natin guys, kung meron kayong Pag-ibig card at Pag-ibig ID number, ilagay nyo na rin yun doon at saka i-indicate ninyo yung date. Kasi importante po yun guys. Tapos yung susunod natin is UMID ID. Kung meron po kayong UMID ID or UMID SSS number, pwede nyo rin siyang ilagay doon kasi binavalidate naman po yan pag meron na po kayong SSS number. Kasi pwede, kung wala po kayong UMID ID, pwede po kayo mag-request ng SS certification. Yung susunod natin guys, syempre yung mga experience natin dito, i-update natin yan, ilalagay natin yan dito. Experience with date. Yung mga date natin kung ilang taon tayo doon. Tapos yung language natin, andyan din yan, nakalagay dyan. Para prepared tayo guys pag tayo ay nag-a-apply. Yung susunod natin guys is vaccination card. Vaccination card guys, kasi importante pa rin ito pag nag-a-apply tayo ngayon 2023. Kahit sabihin na natin na medyo clear na yung COVID ngayon, parang hindi na masyadong pansinin yung COVID, aware pa rin po yung ibang bansa pagdating sa COVID guys. So kailangan pa rin siya. Tapos yung susunod natin na requirements is yung yellow card. Yung yellow card guys, paano nga ba kumuha nitong yellow card na to guys? Kasi parang ito yung sumunod dun sa ano, sa vaccination. So paano kumuha ng yellow card? Pumunta lang po kayo sa online din po guys. Hanapin nyo na sa Google yung BOQ. BOQ, Bureau of Quarantine. Tapos mag-login po kayo ng information ninyo doon para makakuha kayo ng yellow card guys. So yung mga susunod natin mga requirements is yung mga basic lang din naman, like NBI. Kailangan ano yun guys, updated. <clears throat> Sorry, medyo makati yung lalamunan ko.
NBI guys, tapos police clearance, national police clearance na po ang kailangan natin guys. Tapos yung barangay clearance kailangan pa rin po kasi may mga agency po talaga na naghahanap ng barangay clearance pa rin. At least complete requirements kayo. Mas maganda din naman kasi guys mag-apply kayo. Pag nag-apply kayo, complete requirements para iwas hassle na rin at hindi kayo pabalik-balik. Ang hirap magpabalik-balik guys sa Maynila pag kayo ay malalayo, katulad ko na nataga Laguna pa, mahirap po talaga magpabalik-balik pag mag-apply pag kulang-kulang ang requirements ninyo. Kaya mas maganda talaga guys, bago kayo mag-apply ng trabaho, kompleto ang requirements ninyo para hindi na kayo pabalik-balik at iwas hassle na rin. At bago kayo pumunta guys ng Maynila, kompletuhin nyo na rin yung mga requirements na hinihingi ni agency. Kasi yung mga agency ngayon guys, nagpo-post sila at yung maganda ngayon, karamihan sa mga agency natanggap na sila ng walk-in applicant. Hindi katulad dati na puro online application. Ang hirap guys pag online application kasi natatabunan ang mga ano natin, mga application natin sa mga bagong nag-a-apply. Kasi aminin man natin, sa dami nag-a-apply ngayon papuntang ibang bansa, hindi natin ano kung mapipili tayo or makikita ng agency, ng mga staff ng agency yung application natin kasi sa sobrang dami nag-a-apply. So yun lang guys, sana nakatulong itong video sa inyo. Maraming salamat. God bless guys sa pag-a-apply. God bless. Bye bye.